Hello guys! Ngayon gagawa tayo ng butchi. Yan yung ginamit natin na glutinous rice flour. Yan, nilagyan natin ng tubig, tsaka na ano natin, nabilog na natin guys yung iba. At nilagyan ng sesame seeds para masarap. Kasi yung butchi naman may sesame <laughs> seeds naman yun. Ayan guys, tapos marami pa. Yan, finish na. Natapos natin bilugin at lutuin na natin.
Iwit gud ang kuan.
Oh my God, lutuin na natin guys sa mantikang mainit. Nabubulol ako. Yan, yan, yan. At hintayin natin mag golden brown guys para naman masarap. Yan. At saka dapat hindi ata dikit-dikit kasi hindi siya maka-expand. Yan. At saka naluto na din. Nag golden brown na.
Luto na yung butchi, butchi, butchi na may cheese sa loob.
Tikman na natin yan guys. Kasi mas masarap pag mainit. Parang siya, charot. Yan. Diba? Ang cute ng ano ko. Kamay. <laughs> Ang kuko ko. Thank you for watching. Bye-bye. Yum, yum.